Okay, good morning guys. Ito ang aking tanim na kamatis. May mga flowers na siya, kaya ano, ipo-prune ko yung mga dahon niya. Guys, nakikita ko lang to sa ibang mga videos na kailangan daw kukunin or puputulin yung mga dahon para yung nutrients magfo-focus doon sa mga bunga. Kaya yung ginawa ko. Kaya try ko lang kasi baka naman kasi ano, effective din. Mas madami yung bunga ng ano ko, kamatis. Isang puno lang yan guys. <clears throat> Okay. May mga tanim din ako yung yung ano, yung batong. Kaya nilalagay ko siya dyan kasi gagawin ko din yung pataba. Kasi, ayan, ito na yung mga okra ko. Puputulin ko din yung mga dahon. Yung mga dahon na nasa baba ng mga bunga. Yun yung pinuputol ko. Para daw mag-focus yung nutrients doon sa bunga talaga, hindi sa dahon. So, ayan.